Pero nung nireturn na namin ang pocket wifi, wala naman na silang hiningi sa amin. May available pa bang pocket wifi ng 11 p.m. sa Kansai Airport? Importante kasi ang internet connection for us, for Google Maps, for directions, Google Translate, and other purposes. So, naghanap ako ng wifi rental bago kami umalis.
Ang
Choices namin ay SIM card or pocket wifi. Pero malakas kasi makadrain ng battery ng cellphone kapag lagi naka-open ang data.
And
Same airport din naman ang departure namin. So, napili namin ang pocket wifi rental. Naghanap ako ng pocket wifi sa Klook.
Kaso,
May oras lang yung pick-up booth nila at hindi na ito open ng late hours.
sa airport
Kaya ang choice na lang namin ay kung ano ang available WiFi rental dun sa Kansai Airport ng late hours.
Pocket
Nag-load na lang din kami ng Roam Surf 350 sa GCash. For backup lang kung sakaling wala ng open na WiFi rental pagdating namin doon. 300 MB yun 3 days. Pagdating namin sa Kansai Airport, isa na lang ang nakita namin open pa na WiFi rental. So, pinili namin initially ay yung unlimited data for 3 days. Pero hindi pala 24 hours ang meaning nila for 1 day. Binabase nila yung days sa rental dates mo. So, yung 11 p.m. to 11:59 p.m. counted yun as 1 day. Kasi pagdating ng 12 a.m., counted na yun as another day. So, all in all, 4 days unlimited data yung rent namin sa WiFi. Pero, nag-compromise naman sila. Kasi ang pinabayad na lang sa amin ay yung 4 days na 3 GB per day data para sa unlimited data na inavail namin. Mas prefer din nila yung credit card as payment kesa cash. May additional fee pag cash ang pinisan ko lang din sa kanila yung passport ko during availment.